Magiinom tayo. Huwag na daing na bangus. Go. <laughs> Masyado.
<laughs>
Boneless. Ayoko ng boneless.
Boneless siya po.
Gusto ko yung iniingat ako yung tiniki.
Meron palang ganito, no?
Hindi, wala na ba yung suka niyo?
Pritong bangus.
Hindi, inubos ko na nga yan. Sarap eh.
Isuka pa yan, ah.
Oo, ang sarap nga.
Ano ganyan suka?
Kaya pala hindi ako natitinik, boneless pala yan.
Wala na sinabi yung lechon baka ngayon, tsaka yung mang inasal. Ito na bago, pritong bangus.
<laughs> Wala na tayong pulutan.
Okay lang yan?
Anong bago?
Okay lang.
With ampalaya.
Sisig.
Sisig.
Paano sisig?
Chichira na sisig, wala.
Ah, wala. <laughs>
Ang hirap ko ano ng lasa, no? Ano, no?
Paano isisisig yun? <laughs> Durog na. Ano yan?
Hindi, chichirya. Flavor lang, flavor.
Durog-durog yun. Durog-durog yun. Ano pinaka gusto niyong pulutan?
Ito, kasi pwede mo itato yung plastic eh. May alcohol ka, may alcohol.
Ay, ginawa ko yan.
<laughs>
Oo, tapos yung ano, may alcohol ka.
Kakapit kaya ba?
Eh, oo, kakapit
Kakapit.
Tsaka yung ano, yung mga balat ng chichirya ng siga.
lang. Ah,
Tatatak mo sa ganto mo, sa
Ako, ang gusto ko yung ano,
hindi ka.
braso mo.
ang gusto kong tatunan yung green yung may pagong, parang isna ko yung laman niya.
School bukol.
Hindi. School bukol.
Ah!
Bukol. Ano yun?
Oo.
Hindi ko.
Oh, wala nga pre, matanda ka pa sa akin.
School bukol. Hindi mo inabot yan.
Pre, matanda ka pa sa akin. Pre, matanda ka pa sa akin.
Hindi mo inabot ito eh.
<laughs>
Yung pag yung kinain mo, may makukuha ka ng frog na ano, ginaganyan, tuk, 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 nagtutumadon pa, yung gaganyanin mong toy.
Papel o ano?
Puta, natinik ako ha.
<laughs> Kala ko boneless yan.
Ipasara mo na yan.
<laughs>
Boneless yan, eh, matitinik ka.
Hindi tinanggal yung tinik talaga sa gitna.
Tayo.
Dinaing lang.
<laughs> Walang,
Dinaing lang yan. Ayun yung buntot ha.
ano nyo, tinira nyo kagad yung tiyan dyan.
Wala talagang tinik.
Walang. <laughs>
<laughs>
Wala nang pulutan. Yaman na.
Masarap nga, masarap. Number 1 to lalo yung suka.
Ano ba?
Gustong gusto ko yung suka niya.
May bukas pa. Gusto kong bumili na e-bike.
<laughs>
Bakit?
E-bike.
Kaso, hindi.
Gagaya kay Omar.
Hindi.
Kay Kuya Omar.
E-Fortuner pala. Meron pala.
<laughs>
Hindi, pero ako gusto ko yun. Type ko yun yung ano, kaila.
Kuya Omar na. Oo,
Kasi,
Hindi yung e-bike.
masarap dalhin eh.
may angkas ka na sa, tulad niyan, sa driver solo. Tapos sa sunod ng driver, dalawa na agad yun. Tapos sa likod pa, pwedeng tatluhan eh.
Dalawa na. Oo.
Hindi nakakaahon.
Kasyang-kasya kayo doon.
Pag yung car loaded siya, hindi siya makaka...
Ba't saan ka ba pupunta? Akyat ka ba ng bundok?
Ano yun? Dito ka lang. Ano ka?
Oh.
Nasa loob lang ng subdivision.
At least may service-service ka, hindi mo na kailangan ng ano.
Hindi, pero merong ano.
Pwedeng pa Quezon o pupunta kang Cavinti.
Ano, bibili ka ng para pambundok.
Oo. Hindi, merong ngayong ano, SUV na electrical.
Hindi kaya.
Parang ano talaga, may charging station kada mall.
Hindi siya ano, hindi siya kaya ng akyatan.
Ah, alam ko nga meron na nga ganon.
Halimbawa, bibira ka ng yung ahon. Ang bilis malobat. Doon sila napopwersa.
Ah, yun nga lang.
Hindi, alam ko na nga meron ng pretanda mo nung nag-shoot tayo sa Manila.
Alam ko may yung ano doon yung gasoline station, may charging station na, 'di ba?
Oo, ano ba? Oo, yung charging station, nakita ni Mika
Oo.
Hindi, ilalagay na talaga mga charging station yun.
yan. Hmm. Ayun, nakikita mo may mga
Eh di ano na nga, oo. May
Pag nalolobat nga
kotse doon.
charging station.
ako, pupunta, nalolobat yung cellphone ko, punta akong gasolina.
Hindi pasabugin mo yung cellphone mo.
<laughs>
<laughs> Walang pulutang, man. Yosi na lang. Ito ha, pakuluan yung monoblock.
Ito.
At least may alak.
Oh, sindihan mo 'to. <laughs>
Pang ano to ah.
Okay lang, walang pulutan.
Kaya Joe, kay Ate Gina pa yata yan.
<laughs>
<laughs>
Mahaba pa sa Yosi yung lighter eh.
Hindi pa nabebenta.
Wala akong tagay. Ikaw, wala akong tagay.
Kailangan eh,
Wait lang, wait lang.
Sino favorite teacher mo? No high school?
High school. Ayokong magbanggit ng name, pero science.
<laughs>
Kasi ano yun eh. Kaya ako siya favorite. Pag science na, inaantok na ako, nakatulog na ako noon, nakapagpahinga ako.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Putang ina.
Pero nung una, nanduduling-duling pa ako dun eh.
ang pangit mo maging estudyante.
Nakagano na.
<laughs>
Yung dalawa natingin mo sa teacher mo.
Ako ano?
Tapos gumagalaw pa yung kamay mo, kung wari nagsusulat.
Hindi, be, wait lang. Ako ano?
Antok na antok ka na.
Hindi ako, wait nga. Ako ano, TLE.
Ha?
TLE.
Hindi natin inabot yun, tol.
Ang tele?
TLE sa, ano ba yun?
THE inabot.
Ano yung TLE?
<laughs> THC.
Ako nga hindi.
Ano yan? The Homecoming Economics.
Nag-high school na lahat ako eh. Hindi ko nga alam yung meaning ng TLE.
THE.
<laughs> Sa ano, pag yung subject na namin ng TLE, ano yung magko-crochet ka, magtatahi.
Eh di THE yun.
Oh, THC din.
High school.
Hmm.
Second year na. Ganchillo.
Oo, second year.
Oh, ganyan.
Burda.
Oh.
Burda, ano pa yun? Cross stitch ng ano.
Maggagawa ka ng itlog na maalat na puti.
<laughs> Itlog na.
Yung ampalaya, tatanggalin mo yung pait.
<laughs>
Hindi, yung ano, naalala ko pala yung cross stitch. Puta, bagsak ako din eh. Yung cross stitch.
<laughs> Eh, paano absent tayo lagi nun.
Hindi ako nag-cross stitch.
Hindi, paano pina-cross stitch?
<laughs>
Hindi ako nag-cross stitch.
Ang lapad nung ano. Tapos ang gagawin mo yung dalawang unggoy na <laughs>
Hindi ako nag-cross stitch, crochet.
Tayo.
Crochet tapos yung tahi sa makina,
Ano yun?
crochet, ganchillo.
ganun.
Ay, yung gatilyo.
Ganchillo, ganchillo.
Oh.
Mm. Kasi yung, ano yung cross stitch, kasi yung sa tela yun, di ba?
Oo.
Cross stitch yung ang ganda ng harap, bulbul yung likod.
Oo.
<laughs> Pag nagbuhos.
Hindi, ganun nga yun, ganun nga yun.
May dark side.
<laughs> Uy!
Ay, shut, shut.
Chat, chat, chat tayo.
Ah, pauna. Paunahin eh.
Pait! Ang pait!
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.
TM Channel.